Dating school bus driver sa Florida, nagbitaw ng N-bomb sa kanyang kapitbahay sabay deny na siya ay isang racist. Isang dating school bus driver sa Florida ang nakunang tinatawag na fat effing N-word ang kanyang kapitbahay, pero hindi daw siya racist. Sa video na halos isang minuto ang haba na nai-record ng isang kapitbahay ni Pamela Michener na si Barbara Ronk, maririnig si Michener na sinasabihan ng kanyang African-American na kapitbahay na lalaslasin niya ang lalamunan nito.
And I got that on camera, Pam!
Makikitang sinabihan ng kapitbahay ni Michener na huwag gambalain ang kanyang 14-year-old na anak at heto ang sagot ni Michener.
Don't say anything else. Just don't say anything to my children. What I mean.
Maybe if you
That's what I mean.
Your stinky ass black children, I wouldn't have to put my 2 cents in it.
Si Michener ay nagtrabaho bilang school bus driver ng 10 taon bago siya nag-resign noong Mayo. Sinabi ni Ronk sa mga reporter na in-upload niya ang racial slur video sa YouTube para maipakita sa mundo na may ganitong klaseng taong hinahayaang makasama ang mga maliliit na bata. Sagot dito ni Michener, siya ay ang kabaliktaran ng isang racist na tao. Bukod sa pagbitaw ng N-bomb at pagsabing lalaslasin niya ang lalamunan ng kanyang kapitbahay, sigurado kaming isang napakabait na tao itong si Michener.